Dishwasher tayo ngayon guys. <coughs> Maraming hugasan. Mamaya pagkatapos ng ano, ng hugas, ipagluluto si misis Macho Norin, Macho Labandero. Hmm. Yung ano, may ano, may sarili siyang ano, uh, chef. Kasi yung mga pagkain niya, pinorsyon ko na lahat sa freezer. Kung anong gusto niya, bulalo, tapsilog, sinigang na baboy, sinigang na isda. Nakaporsyon yung mga ano, mga pagkain ni misis sa loob ng freezer. Luluto ko lang fifteen minutes kasi mas masarap kasi yung pagkain na ano, na bagong luto. Kaya pag nakagising na siya, uh, inaano ko na, tinatanong ko kung anong gusto niya. Nakaporsyon yung mga nakaporsyon yung mga pagkain niya sa ref. ten to fifteen minutes, luto na. Kagabi, pinagluto ko siya ng ano, ng bulalo. Kompleto yung ano natin, ingredients doon. May sweet corn, potato, hmm. May Chinese pechay at saka repolyo. Mahina kasi yung mata natin, dalawang beses ng ano, na laser.
Eh, eh, eh. Masama yung pakiramdam niya, kaya ito, ako yung ano, naghuhugas ngayon. Kailangan talaga magtulungan. Ang kutsilyo ko matatalim. Kasi ang ginagawa ko, bago ko sila gamitin, hinahasa ko na. Pagkatapos kong gamitin, hinahasa ko ulit. Kasi pag mahilig kang magluto, dapat matalim yung kutsilyo mo. Kasi pag mapurol yung kutsilyo, mas nakakahiwa ng kamay yon kasi pag ginaganon-ganon mo, tatama sa kamay mo yon. Pag matalim, agad na ano, kakapit yung ano, yung hiwa niya sa uh, hinihiwa mo. Mabilis lang naman yung ano, mabilis lang maghugas guys. Mainit yung ano, panahon ngayon rito. Ay. Mamaya luto ulit uh, luto tayo ng ano, masarap na pagkain. Ay.
Cooking skill. Kusina serye. Matsunurin. Matsunurin tayo ngayon guys. Ah. Hmm. Macho labandero. So dito na lang rito kasi magluluto na naman ako mamaya. Tapos na, tapos na guys.